Magandang hapon, Jory.
Yeah, magandang hapon po, Ma'am Susan.
Okay. So itong si Ofel, saan pa natin inaasahan maghahasik ng kanyang mga ulan at hangin sa mga oras na ito?
Sa ngayon, patuloy po ang pag-ulan na inaasahan natin dito sa Metro Manila at sa ilang bahagi na kung saan nasa signal number 1. At bukas, inaasahan pa rin natin ang mga pag-ulan rin dito sa Metro Manila, kaya lang hindi nakatulad ng nangyayari ngayon. And by Saturday, hopefully, magiging maaliwalas na yung panahon.
Ibig sabihin ba na wala na sa Pilipinas by Saturday itong si Ofel?
Actually, ma'am, kung mame-maintain yung speed niya, yung direction, before 2 p.m. tomorrow, nasa labas na ng PAR itong si Ofel.
Oh, Jory, ito ba si Ofel pwede maglandfall dito sa Metro Manila dahil nakaapat na landfall ito, tama ba?
Opo, ang nadaanan po niya ay mga maliliit na isla dito sa Visayas area. And wala naman po kami nakikita pang dahilan para bumalik itong si Ofel. At kung napansin nga po natin, mas bumilis pa siya ngayon. So definitely talagang pa-northwest ang kanyang direction at talaga lalabas na siya ng PAR by tomorrow.
Jory, itong Metro Manila ay nasa yellow warning. Ibig sabihin ba nito yung malakas na pag-ulan ay pwede magpatuloy pa hanggang bukas?
Ang mga pag-ulan, inaasahan natin itong gabi na to. At by tomorrow, asahan na lang natin yung mga pamisan-misan pag-ulan. At pwede na rin sa ibang dako ay na makikita na rin yung sikat ng araw.
Ano inaasahan natin magiging lagay ng panahon this coming weekend?
Okay, magiging maganda yung panahon dito sa Metro Manila this coming weekend. Kung wala po tayong makikita pang mga bagong LPA na pwede magpaulan dito sa Metro Manila. Pero generally, wala pa naman po kaming nakikitang panibagong nabubuong LPA. So, we can expect na magiging maganda yung weather dito sa Metro Manila this weekend.
Okay, maraming salamat, Jory Lowis, weather forecaster ng PAGASA.